Sarap siya guys. Sa mga may rayuma or arthritis, bawal to siya pag gabi. Inulam. Yan. Bawal to sa mga may arthritis, rayuma. Pero sa research ko is bawal lang siya kainin pag gabi kasi mahirap siyang tunawin sa gabi. Kung gusto kang kumain ito, dapat tanghalian lang. Pwede din sa umaga mong iulam. Pero pag sa gabi, hindi siya pwede. Yun ang sabi ng research ko. Eh ako, may rayuma ako. Kasi yung sakit ko is rheumatic heart disease. Sinunod ko yung sinabi ng doktor na huwag siyang kainin pag gabi. Yun. Pag tanghalian or umaga, breakfast, yun ang ginawa ko. Hindi naman nasakit yung tuhod ko, kasukasuhan. Sinunod ko yung sinabi. Mali pala yung paniniwala natin na, ay, bawal ako ng munggo. Si ganito, ganyan, may ano ako, may rayuma ako, may arthritis ako. Hindi pala. May oras lang pala siya na hindi mo siya pwedeng kainin kasi makatrigger talaga siya. Ayan.